Ba't ka naiyak kanina?
Naalala ko lang po si mama.
Hmm.
Yun lang.
Gaano mo ba kamahal yung mama mo?
100%.
100%. Kung nandyan siya, ano yung gusto mong sabihin?
Kasi ano daw sasabihin mo kung nandiya-diyan yung mama mo?
Gusto kong bumawi sa kanya.
Hmm.
Gagawin ko lahat ng makakaya ko. Yun lang.
Hmm. Ba't sa tingin mo, hindi mo ba nagawa yung best mo nun? Huminto ka nga para makapag-aral yung, ay matulungan yung papa mo. Di ba? Hmm. So gusto niyang bumawi.
Halos lahat ng kinikita niya nung nagtatrabaho siya noon, <clears throat> lahat yun, eh, binibigay niya sa mama niya.
Hmm.
Nakapag-ipon siya, nadestino siya ng Taguig.
Hmm.
Meron siyang naipon na pera sa 1.5 na Coke. Lahat pa rin yun ng naipon niya binigay niya pa rin sa mama niya, para makapagbili ng diet.
Ah. So may ganun pa ho, may alikansya pang ano.
Opo, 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 opo. Lahat yung hindi niya pinakinabangan yun. Sa mama niya binigay lahat yun.
Oo.
Kasi nga nagda-diaper ako, eh.
Hmm.
Tapos barley, tapos gamot ko pa sa high blood.
Hmm. Oo.
'Pag sinabi ko sa asawa ko na ako'y umiikot yung paningin ko, natataranta na yung asawa ko, eh, bibili ako ng pineapple niya, sa kung ano-anong gamot.
Hmm.
Basta siya yung mga naiipon niya, hindi niya rin pinakikinabangan yun.
Hmm.
Binibigay niya sa mama niya yun. Para mas makadagdag tulong, gano'n.
Hmm. Hmm.
Kaya gano'n siya siguro kaya siya naiiyak dahil nga yung pinagsumikapan niya parang hindi worth it.
Hmm. Hmm.
Kasi nga naging maayos nga ako kahit papaano, eh, yung mama niya naman biglaan nawala. So, siguro kaya siya naluluha dahil sa mga gano'ng pangyayari na hindi inaasahan.
Hmm.
Hmm.
Ano na lang mapapangako mo sa mama mo?
Di ko papabayaan yung mga kapatid ko tas papa.
Hmm. O, mensahe kay papa mo.
Oh. Mag-iingat ka palagi.
Hmm?
Umiyak parang bata.
Mababaw po ang luha, no?
Opo, opo.
Ayun, sa taas. Yan.
Bumili ka 10. Ay, ayan, mga 30.
Para punong-puno yung tindahan na.
Oo.
Oh, andun na kanina, hindi ka ba kumuha? Sa kabila, sa kabila.
Unggoy. Yeah. 1. 2.
Oh.
4. 10 na yan.
Ay, yung maliliit yan eh.
Mabagal yung kapatid mo.
Dapat yung malalaki. Hindi, maliit.
10 na, 10. 10. Lagi ka 10. Lagi ka 10. 10. Sige, bawal na yun. Dagdag mo, 10.
Ay, si Clark.
Bili ka 10. Saka 10 patis, 10 toyo.
Oh, dahan-dahan ka lang, mabasag.
Sige, 10. Uy, patipid mo. Becky. Doon, sa kabila.
Pork steak. <laughs> Paminta, paminta. Salt. Wala.
Ay, ay, ay. Doon, sa gitna. Mabagal ka mamili. Teka. Wait, sabi. Hindi, ako bahala.
<laughs> Napakabagal kumuha kasi, ano?
Teka, no. Oh, no, sige lang.
Friend, magkaibang flavor.
Sige, try mo. O, tara na.
Ayan, yung mga... Ito. Yung ano, extreme. Yung extreme. Yun o, extreme. Yun o. Yan. Tinitinda na yan. Oh.
Basta ko bahala mo.
Ano ba? Kabilang ano po? Diretso po ay.
Oh, yan oh. Bili ka jampong. Oh, hindi yan. Hindi. Ay, sa'yo. Eh, Kuya August, hindi malamig oh, sa ano.
Ito lang po.
Ikaw mamili, bilis. Bilis, ikaw.
Hindi masarap. Ito. Mamimili kami ng ano. Paninda nga. O kaya nga, oh. Tatlo.
Tama na yan.
Wala pa.
Lima.
Wala.
Pito. 10. Magkano ng pera? 10.
10,000.
8.
Kuha pa kaya ako isang ganito.
Ayos na rin.
7. 7. 8.
Okay, karga mo lahat.
Tara na, okay na yan. Wala na.
Teka lang. Ito.
Walang mga tinapay.
Wala, walang. Ilagyan mo na.
Isa lang yun.
Teka muna, wala.
Wala pang mga ano.
Wala pang tinapay.
Eh, wala na isa dito eh. Tara na.
Yeah.
Ba't maganda pa sa akin? Ako
Isa mo lang daw.
Tara na. Kukunti pa lang naman 3,000 yan.
Oo nga.
Tara na, ayan.
Nagiging pa lang Nakakapag...
Kailangan mga 5,000 man lang.
Sabi ni Papa, yung nakalista lang dito.
Eh yung kala, wala pong kala, saka sampo.
Oo nga, yung mga sabon-sabon.
Wala naman nakalista dito.
Ano gagawin si sobra?
O tara, bumili tayo. Wala mo ano. Boy, ito lang boy. Nagiging. Wait lang, Brad.
Kaya ako isa lang kinuha ng daon niya. Ito del, oh.
Wala yung bukas sa isa.
Eh, kailangan ng daan yan, Kuya Agus.
Yung ano, yung daon niya, konti lang kinuha.
Asan?
Ando yung daon niya, andun oh. Nandun.
Bah, isang bar lang kinuha ko na.
Kunin mo lahat.
Baka mag-aaway tayong dalawa.
Kunin mo lahat. Wala pa 5,000 yan eh.
O, tara na, pwede na yan.
O yan, dalawang piraso lang.
Limahin mo na kasi.
Tinda ka, ilang Ay, hindi.
Shampoo, shampoo. Kuha tayo shampoo.
Dagdagan mo, dagdagan mo. Dagdagan mo.
O, tama na yan. Madami na yan. Oh, dalawa.
Yung kala, ang kami mo.
Oo, isa na yun.
Hindi na, hindi na.
Kaya wala ko muna yung dala.
Yung kala, yung kala. Binibenta ko yan eh.
Kailangan yung hindi na makikita yung bahay niyo sa daming tinda.
Katipid mo mag-grocery.
Eh, hindi ko pala daw cellphone ko.
Ha? Pero yung pera mo, dala-dala mo.
Eh, <laughs> wala dito.
Ha, wala kang pera ha?
<laughs>
Wala kang kasama, ma'am. Gusto mo, samahan kita.
Okay, sama ko, bibidyoan kita.
Ha? Isang puno niya na, uulitin natin yan. Uulit pa tayo. Hindi, ako bahala. Isang ulit pa. Kukulit.
Ano gagawin dito?
Hello? Ayaw dito, kuha ng, kuha, ay ubusin 10,000.
3,000 pa lang kamo.
Nakaka-3,000 pa lang. Eh, ewan ko, ba't matipid itong batang to? Nagrereklamo. Baka maubusan ng pera. Oo nga, ititinda nga yung, titinda naman, sasabihin, walang pera.
Eh, lagot ka ngayon. Sabi, dapat dalawa na dinala natin.
Ano, uubusin natin lahat yung pera. Okay, sige, sasabihin ko, uubusin daw lahat.
Wala sinabi.
<laughs> Okay. Bahala ka pagbaba sa underground.
Pag nasa kotse na, lagot ka na. Yo, ang daming bumili oh. Parang nga 2 buwan na kayo hindi pa mamalengke.
5666. 666 15. Kulang pa yan, Dondo. Dondo, ubusin natin yan. Wala, wala, wala na. Eh, may bigas pa kami ibibigay sa'yo. Ano? Wala na. Ubusin natin lahat yan. Oo, pigilin nyo. Dito, isa. Sige, sige.
Oh, dulas.
Huwag mo dadaganan yun, ha? Oh. Sabi ko huwag dadaganan eh. Saan na saan?
Okay, kamusta yung pag-shopping, Kuya Andrew?
Masaya po. Masayang magulo.
<laughs>
<laughs> Sige, August po kung ano-ano pa
Matipid.
Bakit?
kinuha eh.
Eh, mabagal po kasing kumuha eh.
Matipid pala ito.
Ah.
<laughs>
Tinulungan lang po ng konti ni August.
Paano matipid?
Konti daw.
Tigi-tigi sa piraso. Kahit na nakalista.
Eh, yun po yung nakalista eh.
Ah.
Sabi po na papa eh.
Dito ba tayo?
Apa.
Eh, hindi mo papalo sa 1,000 yung pagka.
Umabot naman po na ano, 5-6 mahigit.
6,000. Ba't ka nagtira, Kuya? Ano, gusto ko malaman.
Para po pang gastos. Pambayad po sa mga ano, bayarin.
Ah, may bayarin pa kayo.
Aba, bahay po.
Gaya ng?
Bahay, kuryente, tubig.
Magkakatapos na lang po eh, bahay po.
Bahay, kuryente, tubig.
Oh, okay.
Kaya po ano. Kaya po, kay August po inubos eh. <laughs>
Bali may natira kang 4,
4, 4, 3 po.
Or,
4, 3.
okay lang po yun, para matagal silang hindi mamamalengke.
Pero huwag kang mag-alala, binilang kitang bigas dyan.
Salamat po. Maraming salamat.
Welcome.
Kaso pang isang sahing daw. Yep. <laughs> Yaman. Welcome!
Oo! Titilapon yung isa. Kamuya. Paano hindi ka kasya? Kaya sabi ko sa'yo, pupunuin natin. Kulang.
Ano po yun?
Kulang pa nga eh. Anong sobra?
Tapos ilan taon yung asawa mo? Para kang nakakain ng pakwan.
Oo.
Mamaya na kami.
Pakpak dun yung. Dali.
Sasalita ka Kuya Joshua.
Ayan po sila mga kaTechRam, nag-aayos po ng mga pinamili kanina.
Ayun oh, vlogger na.
Vlogger na si Joshua.
Panji ba? Panji ba yun? Doon na. Napakadami naman. Ano? Ikaw ba bumili niyan lahat?
Yes, shout out ka.
Shout out. Shout out.
Obeida!
Lumayas na muna ito. Napakainit nyo. Ah, na kami na. Yun ang buksan nito. Sabi niya yung suka nila. Yun ang kurting na kami na.
Huwag ka na kasing makiano dyan.
Niya. Sige, August kumuha niya. Sabi ko, kaunti lang. Kalat naman yun. Kalat ko ba?
Salita ka naman.
Sabi ko,
Ano lang yan?
kulit naman.
Ampon.
Sabi
Kuya Ram.
sabi niya lang, doon, sabi doon na sabi.
Ano, dahil binili.
Hindi nga ako kumuha niya lahat. Ah, tayo mo kay Joshua. Ito sila kumuha niya. Isa.
Tama na.
Ayan, siningit lang na kay August yun eh.
Sige. Maraming bumibili dito, maraming tao. Ito. Karami nyo.
Siya, sabi mo mamaya na.
Ano na kasi?
Dami ko utangin ah.
Pumunta muna sa utang na.
Huwag na pala. Balik na yung uli sa akin eh. May utang pa yun.
Nasa iyo resibo, no?
Nandiyan na.
O, bigay mo sa tatay, baka alam niya kung magkano presyo.
Lagi.
Kulang.
Hindi ako lahat kumuha niyan.
Sabi ko nga, kulang pa yan eh. Kailangan sabi ko, ubusin natin.
Lalaki ng ano.
Sandali naman sabi nga nito.
Excited?
Nagmamadali eh, oh.
Ito din daw sa bayan.
Oh, ayun oh, sampayan, sabi ko, meron pa isang sampayan eh.
Aray! Aray!
Napakarte Alex, no?
Na.
Ng pangit eh, end of the world.
Konti ah.
Dami na nga kayo dito eh. Di na nga magkasya eh.
Ha? Pagkakasyahin nyo. Kailangan yung mapuno. Yung ayun na, ayun na. Nagkabagsakan na sa ulo.
Paano ko makakautang?
Mabili to, mabili.
Tignan mo, TechRam, hindi pa ayo. Nakapila na sila.
Oo.
O, pila na kayo dito. Hindi, ayusin niyo yung pila para ano.
Sige.
Pila. Pila na lang yung dalawa. Pila na kayo, pila.
Pila kayo ba?
Ang prinsesa na kumain.
Pila na eh. O, pag ano, pag ganyan, pag ganyan doon.
Ikaw din, pila ka na. Ay,
Hindi, kasi,
Ay, gunting.
baka magsabi ko.
ayan. Sino sumunod?
Ikaw, yung ka. Yung ka din.
Sige, sumunod. Okay, nakapila na yung bibili sa'yo. Yung ano na lang, yung may cheese yung kanina. Ayun, ayun. Kuya, magkano doon? Kuya Andrew. 10. Doon sa may, ayun, masarap yan, masarap yan.
Hindi, yung iya.
Oh.
Pila na tayo.
Oh, pila, pila.
Papila na ako.
Oh, magkano yung isang buong ganito?
10 po isang piraso.
10 isa. Okay. Okay. Oh, sige na.
Uwi.
Uwi.
Thank you.
Uwi na daw.
Uwi.
Sabi, thank you po.
Oh, uwi. Dito, dito tuloy, uwi. Oh, uwi.
Alam.
Oh.
Uwi.
Ganda ng benaman mo, nakapila ko.
Sakto ko.
Oh.
Oh, sige, uwi na.
Oh. Nahiya pa.
Clark, Clark. Oh, sayaw mo muna, Clark. Clark.
Bali, 10 yun, no? Magkano nun yun? Pugi. Sa 10. Yung 15.
Bumili ng Joy. Ay, no.
Bali, tatlo.
Isang po, 150.
Dalawa. 10, 150.
Oo.
O, 10. Bili na namin yung 10.
10 pesos lang po naman din yan eh.
Eh. Ikaw kasi ayaw mo, sabi ko sa'yo, wala ka nang ibititinda. Oh, ubos na.
Oh, ayun.
Dito pa lang bus na agad eh, no?
Ayaw mo maniwala sa akin eh.
Oh. Bigyan mo yung isang kapatid mo doon para... Oh, like.
Kasi hindi pantay pagka ano. Sino pa yung may nabigyan doon?
Meron na po.
Meron na. Ang dami na naming benamano kaTechRam.
Ayaw lumabas yung Junakis ko.
Pila ng maayos. Maliit.
Maliit. O, din na, aling maliit.
Oh. Uwi na, uwi na.
Thank you po.
Thank you po.
<laughs> Hindi na mabuhat yung pagkain nito. <laughs> O, babanggain pa.
Ang galing. So, ano ulit? 100. 100. Ruby.
Tay, isabit mo na yan. O itatago mo.
Hindi na po kasya.
Ay, hindi nakakasya.
Oo, gagawa na lang po ulit siguro ng lagayan.
Ako hindi pa daw, maliwanag pa daw.
Salamat!